Ang luntiang tanawin ng Amadeo, Cavite ang sumalubong sa amin. Mataas na mga punong hinahaplos ng hangin, mga dahong kumakaluskos at banayad na sikat ng araw. Sa gitna nito, matatagpuan ang Amadeo Artisano Coffee Farm, isang lugar na puno ng kasaysayan at tradisyon ng kape. Kilala ang Amadeo bilang bayan ng kape, at dito natin makikita kung paano nagsisimula ang bawat tasa. Hindi lang sa anihan, kundi sa maingat at makalumang paraan ng pagproseso. Bagamat tapos na ang anihan na karaniwang nagaganap mula Nobyembre hanggang Pebrero, patuloy pa rin ang pagproseso ng mga beans, isang malaking bahagi sa paggawa ng masarap na kape. Ang mga kape tulad ng Arabica, Robusta, Liberica at Excelsa ay ibinibilad sa araw upang matanggal ang sobrang moisture. Kapag matigas na ang balat, senyales ito na handa na ang coffee beans sa susunod na hakbang.
Meron kami ditong tradition na kapag first time guest, nire-ring namin yung bell thrice, uh, proclaiming blessing to yourself, to your family, and to the place.
Ang susunod na proseso ay ang pagbayo. Sa tulong ng malaking lusong at halo, binabalatan ang mga tuyong butil. Isa itong gawaing may kasamang tiyaga at lakas. Sunod naman ang pagtahip gamit ang bilao. Maingat na hinihiwalay ang balat sa butil gamit ang pag-ihip. Isang tradisyonal na paraan ng pagsisigurong malinis ang butil. Ang pagsangag naman ng coffee beans ay karaniwang ginagawa sa apoy at hindi sa makina. Dito lumalabas ang aroma at lasa ng kape habang patuloy na hinahalo sa kawali.
Ah, kapag na-achieve nyo na yung roast level na gusto nyo, kung gusto nyo medium roast or dark roast, ah, pwede nyo na siyang i-off yung fire. And then, ah, bago nyo siya i-grind, kailangan niyang i-rest yung roasted beans at least one day or twenty-four hours bago nyo siya i-grind. Eh, yun yung process na natin na tinatawag na degassing para ma-release niya yung gas from the roasting.
And kapag naman na-rest nyo na siya ng one day, yan, pwede nyo na siyang i-process.
Ang huling proseso ay ang paggiling. Ang mga piniritong coffee beans ay ginagawang pino o pulbos.
Kung napansin nyo, medyo malalaki yung ano niya, grind size niya. Coarse size siya. So, ang gagawin ng mga lolo't lola dati, uulit-ulitin lang siya at least ten times. Para And dito naman sa pagkanaw or brewing, yung pagkanaw kasi yun yung term dito sa Amadeo. Pag nagbuburo ng coffee, kanaw. So, uh, ito yung process dati, yung ginagamit paglaga. Uh, papakuluin mo muna yung tubig bago mo ilagay yung ground coffee. Kapag naman nalagay na yung coffee grounds natin, i-boil lang natin siya ng within four minutes.
Ngunit higit pa sa sarap ng kape, may kwento ring kaakibat ang negosyo ng Amadeo Artisano. Gaya ng ibang negosyo noong pandemya, dumaan sila sa matinding pagsubok. Nawalan ng kita, humina ang daloy ng turista at bumagsak ang kita sa benta ng kape. Pero hindi sila sumuko.
Sa tulong ng lokal na pamahalaan at suporta ng mga mamimili, unti-unti silang bumangon. Ginawa nilang isang lokal na destinasyon ang Amadeo Artisano, hindi lang para sa kape, kundi para sa edukasyon at kultura.
Kontrolado nila ang bawat hakbang sa kanilang supply chain, mula pagtatanim hanggang pagbebenta. Lahat ay ginagawa nila ng tapat at sustainable. Ang mga beans ay hindi basta ibinebenta, ang bawat isa ay dumaraan sa mahigpit na kalidad at tradisyonal na proseso. Halos lahat ay mano-mano, patunay na kahit limitado ang kagamitan, hindi ito hadlang sa sipag at dedikasyon.
Marami rin silang hinaharap na hamon sa pagbebenta ng kanilang coffee beans, lalo na sa kanilang supply chain tulad na lamang ng limitadong paggamit ng makinarya at teknolohiya. Mano-mano pa rin ang karamihan sa mga proseso mula sa pagtahip, pagbayo, hanggang sa paggiling. Bagamat bahagi ito ng kanilang tradisyon, nagiging hamon ito sa mas malaking produksyon ng kanilang kape at pagbebenta.
Pangalawa ay mahal ng transportasyon at di inaasahang panahon. Dahil sa kabundukan ng Cavite, mahal ang pagbiyahe ng produkto. Minsan ay naantala pa ito sa panahon ng tag-ulan o kapag may aberya sa kalsada.
Pangatlo, ay hindi consistent ang kanilang supply ng coffee beans dahil ang pagtatanim ng kape ay sensitibo sa panahon. Kapag hindi naman maganda ang panahon ng pamumulaklak o harvesting, naapektuhan ang dami at kalidad ng ani na nagreresulta sa kakulangan ng supply at kita.
Bagamat mataas ang kalidad ng kanilang kape, nahihirapan pa rin silang makapasok sa mas malawak na market, lalo na sa labas ng rehiyon. Marami sa kanilang produkto ay umaasa sa mga bumibisita sa kanilang coffee shop or farm o di kaya sa pagdi-deliver online.
Habang kami ay nag-i-interview ay marami kaming naiisip na solusyon sa bawat problema na kinakaharap ng farm. Isa na rito ay ang tulong ng lokal na pamahalaan o pribadong sektor. Maaaring magkaroon ng community roasting and processing centers. Dito, pwedeng maghati ang mga magsasaka at maliliit na negosyante ng makinarya na hindi nila kayang bilhin mag-isa.
Sa sitwasyon naman ng Amadeo Farm, mas pinipili natin maging tradisyonal, manpower ang iniisip natin na solusyon para dito. Mas maraming tao na tumutulong sa bawat proseso, mas mabilis at madami ang kanilang magagawa.
Pangalawa, sa tulong ng mga online shopping platforms, maaari nilang gamitin ang online delivery. Pwede rin magtulungan ng mga farm-based na negosyo upang bawasan ang gastos ng transportasyon sa pamamagitan ng consolidated deliveries.
Sa pamamagitan ng social media platforms, e-commerce platforms, partnership sa mga coffee shops, maaaring maabot ang mas malawak na market. Isa rin itong paraan upang maipakilala ang kwento ng Amadeo o kasaysayan ng kape sa mga tao.
Sa kabila ng lahat ng hamon, kinilala ang kanilang dedikasyon. Tumanggap ang Amadeo Artisano Coffee Farm ng Certificate of Recognition bilang regional nominee para sa Farm Tourism Enterprise of the Year.
Meron din silang plaque of appreciation at isang quality seal mula sa Department of Tourism bilang isang rehistrado at lehitimong agri-tourism or farm site. Ang mga parangal na ito ay patunay na kalidad ng kanilang produkto at ng kanilang ambag sa agrikultura, turismo at lokal na kabuhayan.
Sa bawat tasa ng kape, may kwento ng tiyaga at pagbangon. Sa Amadeo, hindi lang kape ang tinatanim, kundi pangarap, kultura at pagmamahal sa bayan.
Ito ang Amadeo Artisano. Dito, bawat butil ng kape ay may puso at bawat lagok ay may kwento.
Okay na yun?